So at least yung sa atin, pagka lumaki pa, tumagal-tagal pa ng konti at naglakihan yung mga puno na itinanim natin, sigurado naman na yung ininvest, yung hirap natin ngayon, worth it naman yun pagka dating sa presyuhan nun. Ayan, magandang araw mga kapanyero ito. Nandito nga pala, i-share ko nga pala sa inyo rito yung pinakamalapit na nursery plants dito sa ating farm. Ito, dadaan tayo rito, maghahanap tayo ng mga fruit-bearing trees na baka dito mga kapanyero mabuhay. Kasi ito mga zone 2 ang hahanapin natin. Kasi nga ang area namin dito mga kapanyero, pagka weather, zone 2 kami. So hindi natin masabi kung yung mga una nating pinagbilan, baka hindi nga siya sa zone 2 dapat itanim. Pero karamihan naman kasi rito sa Edmonton, zone 2 and 3. Pero ano eh, pero ang pipiliin natin zone 2. Baka dito meron, kaya maghahanap tayo mga kapanyero. Ito, ayan oh. Nandito tayo mga kapanyero. Punta tayo sa mga fruit bearing trees. Nandito lahat ng klase ng halaman, nandito lahat ng pwedeng itanim sa ating garden, sa ating farm. Dito yung mga apple, ito, mga fruit bearing trees nandito. Ito. Ito may mga bunga na, ayan oh. Pero ang lalaki oh, ang lalaki na. Sigurado to, pagka malaki to, malaki rin ang presyo nito. Magkano? 279. Oh, panyero yan. Evans Cherry. Ganun kamamahal. So kung ikukumpara natin sa Pilipinas, parang itong halaman na to, halos 10,000 na, 10,000 pesos. Diba? Ganun katindi ang mahal. So dun, pero ang dami oh, ayan oh. 279. Hanap tayo mga kapanyero ng apple. Dito tayo sa kabila. Ayan mga kapanyero, ang lawak oh. Puro taniman nila to.
209 mga kapanyero. Ganun kabigat. Kaya ganun yan mga kapanyero ang mga presyuhan ng mga halaman dito. Di ba nabanggit ko nga mga kapanyero na doon sa una natin binilan, sa una natin tinignan sa Home Depot na halos 89 lang, 79, pero namamahalan na ako. Pero dito mga kapanyero, mas mahal, di ba? Pero ito nga yung mga tumutubo. Ito mga buhay na, malalaki na, pero napakalaki rin ng presyo, di ba? Yun ang mahirap. So, yung 6 na puno natin na mabibili doon sa kabila, halos 2 lang dito, di ba? Kung magbabudget tayo ng $500 para bumili ng mga puno rito, halos 2 hanggang 3 ang maibabudget natin. Ang init, grabe ang init mga kapanyero dito. So kaya nga huminto tayo rito para i-share sa inyo, para makita ko na rin kung ano yung mga presyuhan dito ng ganito katataas. Grabe, grabe ang dami rito. So itong hilera na to mga kapanyero, sari-saring mga prutas ang nandito. Pero itong area na to mga kapanyero, hindi eh. Mga puno. Ito mula rito, papunta rito, puro fruit bearing trees yung mga nakatanim dyan. Pero napakalalaki ng mga kapanyero ng paso niya, di ba? Yung mga black plastic niya. Ayan, no? Pero yung iba, hindi rin siya healthy na, no? Hindi rin, pangit din yung pagkakatubo niya. Pero ang mamahal. Ito yung isa sa mga masasarap na, no? Yan. Yung presyo niya, mga kapanyero, yan, 169. Pero mataas na to, ito. Yan, mga kapanyero, nakita nyo, at least nakita natin kung magkano ang presyuhan dito, di ba? 119. So mga kapanyero, makakakuha rin pala tayo ng apat kung gagastos tayo mga kapanyero ng apat na puno na ganito kalalaki. Yan, ito. Makakakuha tayo ng apat. Kasi 119 ang isa. So pagpalagay natin 120 plus tax pa siya. So aabutin apat na puno, makakakuha tayo mga kapanyero. Pero subukan natin dito, sisiguraduhin lang natin na zone 2. Ito mga kapanyero, dito makikita. Ayan o.
Dito ba, ito yung cold hardiness zone 2. Yan. Diyan natin makikita mga kapanyero. So nakalagay na lahat dito kung anong zone siya, kung saan siya pwedeng itanim. So ganyan mga kapanyero ang presyuhan, di ba? So makakapag-budget tayo ng sa $500, makakapag-budget tayo ng apat na puno. Ay, grabe ang init. Grabe init dito ngayon mga kapanyero. Yan. So at least dumaan tayo. Ito, nakita na rin natin. Punta tayo, ito mga kapanyero, mga malalaki na yun, di ba? So punta tayo rito sa mga maliliit. Sa konting ano lang, sa konting laki lang siya, puntahan natin. Hanap tayo ng mga mas maliliit. Baka sakaling mas mura, mas madaling patubuin. Dito mga kapanyero, ito yung mga ano, mga mas maliliit, mas mura siya. Halagang ito, ano ba to? Dito mga kapanyero sa area na to, nandito yung mga maliliit na fruit bearing trees na mas mura. Ito, ano to? Pero ito mga kapanyero, nag-try na ako noon eh. Bumili na rin ako rito eh. Yun nga, isa rin dito eh. Mga namatay din eh. Pero tignan nga natin yung mga ngayon na baka ang naano ko noon zone 3. So ang hahanapin ngayon natin na maitatanim zone 2 talaga para sigurado. Ito, ang dami oh. Lahat ng klase ng halaman nandito. Kung ano yung kailangan nyo, dito lang tayo pupunta. Pero dito nga mga kapanyero, expect natin na talagang doble ang presyuhan. Napakamahal. Wala akong makita mga kapanyero na mga mansanas na maliliit eh. Nandoon lang, ang lalaki. Ito mga kapanyero. Ganito kalalaki mga kapanyero, $45 ang isa. Yun, ganun. So kaya nga, ayan, na-share ko sa inyo mga kapanyero. Ito yung lugar na pwede natin kuhanan ng mga zone 2 na halaman na pwede nating ilagay sa ating binabalak na fruit bearing trees na ano na lugar. Mga kapanyero, hindi biro, di ba? Ang taas ng ano, ang taas ng presyuhan mula sa landscape ng entrance papunta sa mga vegetable, papunta sa mga fruit bearing trees, ang ano, ang gastos. Yan.
Wala na. Wala na akong makitang iba. Puro ito, puro ano to eh. Puro pang landscape na yung area na to sa ginagalawan ko mga kapanyero. Puro pang landscape na to eh. Mga bulaklakin. Pero lahat to mga ano eh. Mga perennial. Ito. Punta tayo doon mga kapanyero sa mga halaman na pwedeng ano, hindi lang sa fruit bearing trees. Punta naman tayo rito sa mga ano, tignan natin yung pang pwede natin ilagay sa entrance natin. Ito. Yung mga pwede to eh. Ah, ang lalaki rin. Ayan oh. Mas malaking paso, mas malaki ang presyo. Yung mga presyohan dito mga kapanyero, 320 na. Ayan oh, pero ang tataas na, di ba? Ang lalaki. Ito rin yung purpose kung bakit natin kinuha yung truck natin. Dahil nga ito, ganito yung kalalaki na yung isasakay natin. Pero ang layo nito mga kapanyero sa farm natin, 35 minutes pa. Kaya lang, ang hirap. Magkano ang presyo nito? Yan. Ito, ang lalaki na. 279 ng isa. Pero as in puno lang yan. Parang ano lang yan, para magkaroon lang ng shade sa farm. Hindi siya fruit bearing trees. Yung area natin na to mga kapanyero, hindi siya fruit bearing trees. Mga pang ano lang, pang dekorasyon lang to sa farm. Ito mga nandirito. Yan, no? Hindi lang ano eh, hindi lang mga kapanyero, hindi lang puro halaman dito. Meron din ditong mga ano, mga pang-design ng pang-landscape. Yan, mga to, pwede ka ring umorder dito ng mga malalaking bato. Pwede rin. Ito yung pangbakod nila, oh. Pang fence na bakal. Ito. Ay nako. Hindi ano. Ang taas ng presyuhan. Tapos nandito rin mga kapanyero, yung mga insecticide, mga fertilizer, dito ka rin makakakuha. Kaya kumpleto, kumpleto rito. Sa greenhouse nila, yan oh. Maliit mga kapanyero, ito yung ano eh. Ito yung isa sa mga magagandang pang-entrance sana eh, oh. Ito. Ito ang ganda oh. Magkano to? Tingnan natin mga kapanyero, ang presyo nito 239. Pero zone 3 na nakalagay. So lahat ng hahanapin natin kailangan zone 2. Tsaka ito, oh. Yan, yan, mga pan-design, binebenta rin yung mga yan. Dwarfs, ayan oh. Ang dami, ang dami rito mga kapanyero. Kompletong kompleto. Ito sana mga kapanyero eh. Ito pala. Ito yung gusto kong itanim sa entrance natin kahit dalawang ganito. Di ba ito yung symbol ng ano, maple leaf? Ito. Yan, yan yung symbol ng Canada. Diba? So kung makakakita tayo ng maliit pa sana na hindi ganyan ng presyo nito, mahal to sigurado. Ang isa, 269 mga ayan no? 269 pero mataas na siya. Kung makakakuha sana tayo ng kahit less than 100 na ganitong klase na mailalagay natin sa harapan, sa entrance natin, ang ganda. Or dun sa sign, kung makakakuha tayo ng maliliit. Ganitong sign sana, ganitong puno sana. Ito yung matagal ko nang hinahanap mga kapanyero eh. Itong puno na to eh. Kaso magtatanong tayo kung may maliit. Yan. Ang ganda, ang ganda nito. Tagal ko nang hinahanap to eh. Dito pala meron. Nung mga una ko kasing punta rito mga kapanyero, dun lang ako sa bandang harapan naghanap. Ang mga hinahanap ko dun kasi mga cherry, mga apple, pero hindi ako tumingin dito sa area na to. Ito rin mga kapanyero, maganda rin to. Ito naman yung sa green, di ba? Apple. Pero mas maganda tong isang to eh, itong kulay na to. Ito. Tanong tayo ng maliit na baka sakaling tumubo, susugal tayo ng dalawa para sa puno na yan. Ayan, oh. Hanap tayo. Tanong tayo. Ayan mga kapanyero, hanap tayo. Laki mga kapanyero. Laki, ilang ektarya ng lupain to na ito ang business nila. Matagal ko nang nadadaanan to eh, pero ngayon ko lang nalibot ng ano eh, dahil nga naghahanap tayo ng zone 2 talaga. Laki oh. Ay nako mga kapanyero, sa halaman pa lang ubos na ang budget natin. <laughs> Pero ang importante mga kapanyero, pagka ganitong mga sitwasyon, at least masaya kayo sa ginagawa nyo, at least napagpapala natin yung lote na yun, di ba? At least sa mga ilang taon lang, basta't makasurvive sila, makabuhay, tataas at tataas din naman ang value nun, di ba? Yun nga, di ba? Na-share ko nga pala sa ibang, sa mga nauna nating video na mataas na ang valuehan ngayon ng farm ng lote dito sa Alberta. Yun yung huling, magkano yung huli na nakita kong for sale na farm is 140 nakalisting, di ba? Ganon. Isang ektarya lang siya. So at least yun sa atin, pagka lumaki pa, tumagal-tagal pa ng konti at naglakihan yung mga puno na itinanim natin, sigurado naman na yung ininvest, yung hirap natin ngayon, worth it naman yun pagka dating sa presyuhan nun. At least hayaan mo lang na tumaas ng tumaas ang value, di ba? Siguro kung halimbawang 2010 pa lang, nandirito na ako, baka nakakuha pa ako ng mas magaganda pang location, di ba? Kasi yun, kumbaga ano na yun eh, biglaan lang din yung kuha natin ng farm na yun, di ba? Na medyo mataas pa nga yun noong mga panahon na yun. Pero siguro kung 2010, mas mura pa na makakakuha ka ng mga lote ng mga farm na katulad nun. Ayan mga kapanyero, nakita nyo naman yung nasa ano ko, mga bulaklak. Ito mga ano to, yung mga annual, mga pansabit-sabit lang to sa bahay, sa bintana. Pero madali ring mamatay. Tsaka dito mga kapanyero, ito yung mga ilalagay na lupa muna sa paligid nung pagka nagtanim ka kasi ng bago, lalagyan mo muna ng mga ganitong lupa, mga nakasako-sako, para yun yung pondo nila na lupa. Ito, dito hanap tayo rito. Ayan mga kapanyero, na-share ko sa inyo kung saan tayo kukuha ng mga halaman dito sa pinakamalapit na nursery plant dito sa ating farm. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.